Hello mga ka-D I Y, uh, magbibigay naman po tayo ng isang tips tungkol sa pag-repair ng isang washing machine. Tanong ni viewer, bakit isang direksyon lang ang ikot ng kanyang washing? Ah, ganito lang po yun. Lagi nyo po tatandaan, once na umikot ang inyong motor, hindi po sira yan. one hundred percent na ayos ang inyong motor kapag umikot yung mismong makina ng inyong washing. Ang tanong, bakit isang direksyon? Ang nagbibigay ng forward at saka reverse na ikot is yung timer. Magbibigay ako ng example. Susubukan ko siya paandarin. Yan, tignan nyo po. Yan. Di ba umikot po siya? Hintayin po natin kung ilang segundo siya bago huminto. Yan. Maandar siya ng clockwise tsaka counterclockwise. Paano kung pipigilan ko yung timer? Yan, naging isang direksyon na lang ang kanyang ikot. Ah, ito, ito na po yung sagot sa, sa tinatanong nyo tungkol dun sa isang direksyon. Kasi yung timer nyo may diferensya. Siya nag, siya nagsiset kung, ah, class, clockwise o counterclockwise ang ikot ng inyong motor. Ito po yung kailangan nyo palitan. Huwag po kayo papalit, magpapalit ng mga second hand kasi sandali lang po siya tatagal. Palitan nyo ng bago. Always brand new. Yan. Palitan nyo po siya. Ito po yung may problema. Ito po yung laman nito ng, ng timer na sira. Ayan. Ito po yung mga sample. Yan. Ito po yung papalitan nyo. Yan. Sa loob nito. Pero isa lang, isa lang po, ha. Hindi po, example lang po yan. Yan. Sa simpleng tips, sana may natutunan po kayo. Maraming salamat.
Meron ba kayong tanong o suggestions? I-comment nyo lang sa comment box.